Hello everyone! Ayan, flex ko lang tong imported na pusa ng aming kapitbahay dito sa church. Tuwing tanghali, dyan siya tumatambay. Gustong gusto niya yan. Dito po yan sa loob ng bakuran ng aming church. Kasi yung lugar na yan ay malamig. Kaya kung mapapansin nyo, yung mga halaman ko medyo nasisira na. Pero hinahayaan ko lang siya dyan, lalo pag tanghali. Isa sa dahilan ko ay para maitaboy niya yung mga dagang pumupunta dyan. Siya po ay nasa tabi ng puno ng ubas at sa ilalim ng puno ng gumamela. Kaya malilim yung lugar na yan. Tapos malamig yung lupa kasi dinidiligan ko sa umaga. Ayan. Kaya kung nagustuhan nyo po yung aking video, please like, share, comment, react. Ayan, matutulog na siya dyan. Thank you for watching. God bless everyone.